Adlaw tabi sa mga kabubungto nato didi sa Bulan, yadi ako niyan sa Barangay Gate. An sayo sa pinakamagurang kasuanoy na lugar sa Bulan. Bago pa maglanding ang mga Kastila didi sa bungto nato, mayo na sin upat na lugar na sibilisado na nan ikanapulo na siglo pa lang uh, existido na. Gate, Butag, Utabi, Bililan na naging Bulan. May mga nagkauro ka didi sa lugar didi sa palibot sin mga antik o tibor na sabi sa mga eksperto, uh, panahon pa sa Ming and Song Dynasty sa China. So naki-trade na kita sa mga Intsik sa panahon. Ang bagtingan didi ho, ang edad sini eighteen seventy. mil otso setenta ang edad sini na bagtingan didi. Ang pangaran sa Gate ali sa sayo na datu, datu na ang ngaran si Gat Hatik. Bago pa naging bungto an Bulan, bungto na yun na Gate. San sixteen forty, ang Gate hinimo na nabisita san Pueblo de Bulusan. Pero san sixteen ninety, hinimo na san mga padi na Franciscano na maging Pueblo Sibil na ang Gate. So sabihin, bungto na siya. Katunayan tabi, mayon doon sin mga Camino Real o Royal Road. May mga kalansay na nagkaurukad sa may eskwelahan, sa nag-construction building doon, na nasabi sa mga gurang didi sa Gate, sementeryo munisipal yun na nagka, yun na lugar sa eskwelahan dati. Pero ang Gate, kung dako na na lugar, pero may target sa mga pagsakyada na na pag-atake sa mga Moros sa panahon. Limang beses sinakyada ang Gate. Pero ang pinakamadugo, sa seventeen forty-six, na kung hain mismo ang kabesa del barangay sa lugar na ini, pinatay sa mga Moros. Binirihag nan uh, dinarakop ang mga kababayihan, ang mga bata, dinara sa Borneo, sa iba na lugar. Sinunog ang munisipyo o tribunal, ang simbahan ng mga records sa Pueblo San Gate, na nagdurulag ang mga tao, siniblag pa kadto sa kabubudlan, na nawara na sa mapa ang Pueblo San Gate. Pagbabalik sa tao, dito na sila kadaghanan sa Banwang Daan sa Intramuros sa Pawa, sa eighteen oh one. Sa panahon sa mga Amerikano, sa nineteen oh one, may nangyari din na madugo. Sinakyada sa mga ingagahoy na grupo sin mga Pulahanes ang mga Amerikano na sunda, soldados. Nagbaradilan, tapos sesenta na mga Pulahanes na mga Pilipino ang nagkamaratay. Na nanhinimo sa mga Amerikano dahil na nangisog sa nangyari, sinunog gihapon niraan Baryo San Gate o Distrito San Gate.
Ang primero na eskwelahan didi, grade one, intindog sa nineteen oh seven. Kaupod ang pito na barangay San Bulan, tinindog sa mga Amerikano. Ang barangay Tarumata niyan, mao san Barangay Santa Teresita, dati yung mga sityo san Barrio Gate. Matanak, Laya, Sitio Tarumata, Sitio Kilometro trese. Kung matatandaan po niyo sa nakaagi nato na episode, mayon sin Inchik na minasakar sa mga Hapon. San panahon sa Hapon, giyera, dito sa may Sitio Tarumata. San uh, panahon naman sa martial law, insusonan mga tao didi kay critical na area ini. Mala kay ang saro na balay doon na luma, ang balad, balay ni dati Sekretaryo Municipal Odilon Hinete, hini yun na hinimo yun na P C headquarter, critical idin na lugar san panahon san martial law. Pero pagkatapos on, balik gihapon ano. San uh, nineteen ninety-eight, intindog didi sa Gate ang Gate National High School. Sa panahon ni Mayor Giming de Castro nan Kapitan Tony Bungkan. Salamat sa esperso sa mga taga-Gate kay natindugan na sila sa high school. Ang ngaran na sa na high school niyan, Valentina Bungkan National High School. So dumdumon ta permi gihapon ang gamot o ugat na hinalian nato. Kay basi maraman ta ang dalagan sa nato futuro. May direksyon kita. Ini gihapon ang sa iyo lingkod, si Tonyboy Gilana, ang sa iyo Bulan History and Culture Tour Guide. Salamat, Diyos mabalos.
Okay, shout out sa M C three Zumba Mami.
Kasaysayan ng bulan, manatilihing buhay dahil sa Bulan History Tour ni Tonyboy Gilana. Kasaysayan ng bulan, manatilihing buhay dahil sa Bulan History Tour ni Tonyboy Gilana.